Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ano nga ba ang dahilan kung bakit isinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala na nag-iisang Diyos ang lahat ng mga propeta at mga sugo? Ito ay kanyang ipinahayag sa kanyang banal na Quran na kanyang sinabi, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Sa pinakamalapit nitong kahulugan, at tunay na kami ay nagsugo sa bawat nasyon ng propeta na nag-uutos na sambahin lamang ang Allah at iwasan ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. So ito po ang pinakalayunin kung bakit isinugo o ipinadala ng Allah ang kanyang mga propeta at mga sugo. Sa kadahilanan o sa layuning pagsamba lamang kay Allah at nang iwasan natin ang pagtangkilik sa mga Diyos-Diyosan. Kaya naman kung ating pag-aaralan ang ang uh, kasaysayan ng lahat ng mga propeta at mga sugo, ay malalaman natin na silang lahat, si Propeta Noe, si Propeta Abraham, si Propeta Jesus, si Propeta Moises, si Propeta Muhammad, at pangkalahatan ng lahat ng mga propeta ay sila ay nagsasabi o nagpapahayag sa kanilang mga pamayanan na kanilang sinasabi, Ya qawmi ibudullah ma lakum min ilahin gayruh. O o aking pamayanan, o, o aking sambayanan, sambahin lamang ninyo ang Allah, wala na kayong ibang Diyos maliban sa Kanya. So ito po ang kanilang uh, matuwid na katuruan. Kaya naman sa isang alipin o isang tao ay narapat niyang uh, malaman ang pinaka uh, matuwid na aral na ito ng nag-iisang Diyos na tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala, dahil dito nakasalalay ang kanyang kaligtasan sa kabilang buhay. Kaya naman nararapat sa isang tao na sundin niya ang yapak ng uh, mga propeta at mga sugo. At kapag ginawa niya ito, ay katiyakan na siya ay nasa matuwid na landas, na ito yung landas ng lahat ng kanyang mga ng lahat ng mga propeta at mga sugo, na sila ay nagpapahayag na ang dapat nating o ang karapat dapat o ang karapat dapat nating sambahin ay walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. So hanggang dito na lamang, naway ito ay nakapagbigay sa atin ng kaunting kaalaman patungkol sa ating pananampalataya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.